Hello po mga kalaki, alas dos na uli ng hapon nandito na ulit tayo sa isang pahingahan namin at syempre ang init-init ng panahon kaya kailangan relax, relax muna tayo pero habang nagre-relax mamimigay po tayo ng mga numero po para po sa inyo eto na po, ang mga 4 digit lucky numbers kunin mo na, Hong Kong 8109 Singapore 3136, China 9298 Texas 2287 Israel 1725 Las Vegas 8370 Alaska 9691 Saudi 8138 Japan 2185 Italy 7279 Germany 9932 Korea 2128 Greece 1018 Canada 9697 Mexico 3431

3122. Ayan po mga kalaki ang mga 4 digit lucky numbers ngayong 2 PM. Uy, alagaan mo yan 3 days sa bago mo palitan. Good luck.